Bali, dyan po ang building na malaki. Tapos, pag narinig na namin yung alarm, bago kasi mag-siren, mag-a-alarm muna yung cellphone namin 10 minutes bago naman yung siren. Kaya dapat bago pa mag-siren, nakatakbo kami. Diyan po sa ilalim ng building na yan. Yan, kung makikita nyo po dyan, papasok kami dyan, looban na yan. Diyan na kami nagtatago pag hindi kami makatakbo sa talagang public shelter. Diyan na kami nagtatakbuhan lahat sa pintuan na yan, ilalim ng building, pababa. Yan po. Mga tao.
אני לא יכול להכיל 10 פעמים למטה, הוא עושה לי בעיות, הוא גרד לי. אני לא אוהב ביתי.
Madi, madi. Iran ken Israel nga madi tik Iran na kay abay ti Iran isu manin. Timam mo ah. Ang lakas ng sabog. Kita ni Dida nga umunod dito.
Ngayon, try na sanang pumasok kaso eto, marami daw parating kaya in-stop nila dito sa ilalim ng bridge. Ewan kung safe kami dito. Oh. Yan. Ilalim ng under the bridge. Ayan. Ewan kung safe kami dito. Sana naman safe kami. Ayan yung bus namin. On the way na sana. Mag-try nang pumasok kaso eto na naman.